Hi guys, it's another blessed morning.
Enjoy my hair.
As for breakfast, toast with jam. After ng breakfast, nagpagawa ako ng konting activities sa kanyang learning book.
No.
Dahil Sunday ngayon, merong gymnastics si Maya, kaya ayan, ready na kami.
What?
After a while, ayan, nakarating na kami dito sa gymnastics. At syempre, habang nag-aantay tayo, si Maya naman ay nauhaw yata. One hour pala ang gymnastic niya. At habang nag-aantay pala ako, ay nagkakape na rin ako. Kaya for me, coffee is life. Ayan, natapos na rin yung pag-aantay ko. Past twelve na pala nang natapos yung gymnastic ni Maya. Kaya naman dumiretso agad kami sa sasakyan. At naghahanap pa siya ng snack sa akin. Dahil lunchtime pa lang naman, hindi pa nga kami nagtatanghalian, kaya dumiretso muna kami sa Batuta.
Mommy?
At dito nga namin napiling kumain ni Maya. Habang nag-aantay nga kami ng pagkain, si Maya nakahanap ng kalaro. Maya-maya dumating na rin yung aming pagkain.
Okay. Ito lang muna ako. Titignan ko sa kanya.
After nga ng lunch namin, naglaro muna siya ng one hour dito sa Stay and Play. At two thirty na nga natapos. After niya maglaro, ayan, nag-snack na siya. At nandito nga pala kami sa Egypt Court kung saan dati nakalagay yung Science Lab or Astrolab pa yun. Pagkadating nga ng bahay, ayan, nag-prepare na ako ng aming lulutuing ulam. Na rin yung ulam, ampalaya with pork. Pinatry ko nga si Maya sa ampalaya, ayaw niya. <laughs> Napaitan siya.
I wanna eat.
Try that, please.
What is it?
It's ampalaya. It's a little bit bitter.
Bitter?
Ayan, bitter. Bitter. It's mapait, but it's good for your blood. It's good for your body.
Yeah.
Yun lang guys. Thank you for watching. See you again.
Almost
Bye!
Broccoli tsaka cauliflower.